Dalawang lalaking sumalisi, nagnakaw ng celphone ng tindera sa Guimba Public Market, sapul sa barangay CCTV. Ang balita at ang detalye po ng balita ay ihahatid po ni Miss Arya Lea. Arya Lea, pasok!
Kaya magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa radyo natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Sapul sa CCTV ng Barangay Santa Veronica ang pagtakas ng dalawang lalaki matapos nitong salisihan at nakawin ang celphone ng tinderang si Ginang Belen Castillo, negosyante ng mga gulay at may sari-sari store sa loob ng Guimba Public Market. Nangyari ang pagnanakaw bandang alas 10 ng umaga, Sabado, Enero 4, taong kasalukuyan. Ayon kay Aling Belen, habang isa sa lalaking kawatan ay bumibili sa kanya, hindi niya napansin na may isa pang lalaki na umano'y binubuksan na ang pintuan sa kanyang likuran at tinangay ang kanyang celphone. Pagkatapos ay mabilis na tumalilis ang mga ito. Sa CCTV footage ng barangay, nakita na magkasunod na tumatakbo ang dalawang lalaki palabas ng Medina Street. Kahapon, Enero 5, sumunod na araw ng linggo, isang tindera ng karne na si Aling Cristy ang nasalisihan din ng bag, laman din ang celphone nito. Kwento ni Aling Cristy, inilapag niya umano saglit ang bag na agad nadampot ng kawatan. Isa raw itong babae na bumili pa ng karne sa kambingan malapit sa kanyang pwesto. Ayon sa mga tindera, talamak ang nakawan sa loob ng palengke, lalong-lalo na sa meat section. Bukod sa celphone, pera at pati na mga gamit gaya ng electric fan ay kinukuha na rin ng mga kawatan. Hanggang ngayon ay hindi pa natatapos ang pagkakabit ng CCTV dahil sa pagkakadelay ng approval ng budget nito. Ayon sa mga task force na naka-assign sa palengke, hindi rin sumasapat ang mga nakabantay na security na hindi naman nagkukulang sa pag-iikot, maging sila ay sinasalisihan ng mga kawatan. Anila, may nakakabit ng CCTV sa dry market section habang hindi pa nasisimulan ang nasa wet market section. So pansamantala, ito ang inyong Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Miss Arya Lea. Ayan. CCTV pa rin ang pinag-uusapan natin. Ano? Sana wag nang i-delay yung CCTV. Maikabit na dyan sa palengke.
Opo, tama.
Mm. At kasama din natin ngayon si <laughs> kasama rin natin ngayon siyempre ang Muse eh, no?
<laughs>
Muse ng RNG.
Wet look. <laughs> Asa na si ano?
Ayan, si Miss Army Carranza.
Si Arielea?
Ayan, nandyan pa si Miss Army,
Oo.
Yes, nandito pa tayo.
Andiyan pa ba siya?
si Aria Lea.
Mm.
Mm. Ano ba comment mo doon sa kanyang balita?
Sabi nung ano, napanood ko yung mga videos na ipinadala. Oh, sabi nakakabit na daw yung sa dry goods.
Mhm.
Yes.
Na-kumpirma ba natin yon? Tiningnan natin kung talagang nandun.
Sa mga army, hindi na natin natingnan dahil ano na, tentative na, wala na tayong oras. So bukas, titingnan natin yan kung totoo.
Mhm.
Oh, kasi yung, 'di ba, yung CCTV noong last year, yan yung isa sa mga hindi maapro-aprobahan doon sa Sangguniang Bayan kasi
Mhm.
Mm.
yung sinasabi na kakulangan ng mga datos at kung saan
Mhm.
Mhm.
ikakabit or ano. Kaya if kung hindi ako nagkakamali, paano ba yan? November? November o December? Nasa ganun yan yung mga approval.
Mhm.
Kaya hindi natin pa nakukumpirma kung nagsimula na ba yung tawag dito, yung installation ng sinasabing CCTV.
Mhm.
Kasi katulad niyan, hindi naman sumasapat nga yung tao, di ba? Hindi sapat yung tao
Mm, opo.
Mhm.
eh.
Kasi
Oo.
Oo, dahil unless may magbabantay bawat isang tindahan.
kahit na umikot ng umikot yan eh, hindi mo mm. At tiyak naman na mayroon ding ano yun, may tawag doon eh, yung tagatingin kung
Mm.
May salis, oo.
nasaan na yung mga bantay.
Merong taga, may lookout, kumbaga.
Hindi naman magsasalisi yan. <laughs> Look out, oo, look out. Di sasalisi yan kung merong nakikitang bantay ng ano, na umiikot.
Mm.
Mm.
Oo, katulad niyan, ano, tawag dito, yung magkasunod na araw, Sabado at Linggo, di ba?
Mm, nga eh. Mm.
Tapos parehong celphone.
Opo. Mhm.
Yung isa na paano,
Tapos may babae din eh. Binanggit kanina yung sa bag,
oo, yung
Oo.
kinuha niya yung bag nung mm.
sinasalisi din na ibinabalang saglit.
Oo.
Kasi wala nga naman, kasi pagka busy doon sa wet market, di ba? Pagka halimbawa mag-isa ka lang na
Mhm.
Oo.
tindera, pagka medyo yung attention mo eh talagang ano, talagang napunta.
Oo. Gusto mong makabenta. Oo, siyempre kung gusto mong makabenta dahil napakamatumal, pagkakataon na para makapagtinda ka sana.
Oo, yung pa isa. Mm. Oo. Tapos yung sinasabi na tawag dito, na hindi pa nasisimulan yung sa wet market. I wonder kung saan mismo, meron tayong kopya nun eh, hindi ko lang alam kung saan na natin nailagay. Yung kung saan nakakabit yung mga CCTV. Pero kailangan talaga kasi talagang ano yan eh, yung urgency.
Mhm. Ayan, mm.
Kasi, 'di ba? Katulad niyan, Ganun pa rin hanggang ngayon, simula noon hanggang ngayon, talagang, kasi sa hirap ng buhay din, I don't know, hindi naman sa binibigyan natin ng rason yung mga kawatan na yan.
Mm. Yun pa rin ang problema. Mm.
Kung, 'di ba?
Mhm.
Kung on the other hand, merong security. Sa kabilang banda, meron din, alam mo yun, nag-uugat kasi siya sa livelihood talaga eh. Kung merong ibang pwedeng pagkakitaan eh, sa kabuhayan, oo.
Mm. Kabuhayan. Mm.
Oo.
Anyway, mainam na makumpirma natin kung nakakabit na ba.
Kung meron
Nakakabit na ba
Oo, bukas na
na.
yun? Oo.
Mm, kung
alamin ating
Kung
meron na.
aalamin yung dito sa dry section.
nakakabit na yung sa dry goods. Kasi kailangan para makita, at least ma-verify natin kung talagang nakakabit na according dun sa mga nakausap mong task force.
Yes.
Oo, kasi syempre, oo nga naman, hindi nila kayang doblehin yung kanilang katawan eh.
Oo.
At
Mm.
Oo, tama.
kung kailan sila wala na, kung kailan sila umalis na, oo, doon talaga sasalisi.
Mm. Tiyempuhan talaga, oo.
Sasalisi.
Tapos, kung yung mga tindera, mga tindero, hindi din, syempre halimbawa, hindi rin kayang mag-multitask, nagtitinda habang yung mata eh, umiikot na gano'n, baka hindi alam kung sa likod niya pala eh, <laughs> nagbinubuksan na yung isang pinto.
<chuckles> Oo nga.
Ayun. So,
Mhm.
Mm.
pag-iingat na lang din talaga. Ayun.
Ayan.
Sige.
At,
Maraming salamat, Arya Lea.
Radyo Natin.